So, ayan mga kaibigan, magluto tayo ng isda. Lagyan na natin ng suka. Lagay ang sibuyas. Lagay ang bawang. Lagay ang luya natin. Ayan. Maglagay ng asin. So, ayan na mga kaibigan, pakuluan natin ito sa suka. Hayaan muna natin siyang kumulo. So, ayan na yung ating isda. Ayan, kulong-kulo na sa suka. Lalagyan natin ng gata. Para creamy yung ating isda. Ayan. So, ito na mga kaibigan, silipin natin yung ating isda. Yan. Ito na siya. Ang bango.
Sabi ko nga isang tubig lang eh. Tubig mo. Okay na, palaka. Sain mo. Saan mo? Baba, bilis! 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 Ano mo dito? Italikod mo. Pasok mo. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Kasi mo na tubig.
Kaibigan, kain po tayo. Ito na yung isda na niluto natin.
Hindi mo papakuluan muna tubig. Paano?
Ayusin natin yung ating kamera.
Walisin mo! Ano mo yung walis? Walis mo. Okay. Walisin natin palaka.
Sige na, mo dyan. Bilis kasi mo. Tanga putas girl. Malaki.
Sobrang init. Kailangan uminom tayo ng malamig. Sobrang init ng panahon.
Wala ka natin yan? Tayo. Pwede mo ba yan? Saan natin? Saan mo? Tayo. Saan mo?
Pinakuluan muna natin ito sa suka. Dapat ano, para yung mabango na talaga siya bago mo ilagay yung gata. Yung lutong-luto na yung suka, saka bago mo ilagay yung gata. Para mabango, mabango, malinamnam. So ayan mga kaibigan. Yan, tapos na tayong kumain. Ayan, ubos ko na yung kanin ko. Magandang araw sa ating lahat. Thanks for watching. Bye-bye.
Bye-bye.